Maniba-ibang pagkakan na patok ngunyan sa Yuletide season, ang tampok sa Holiday Bazaar kang sarong mall sa Legazpi City. Siring na sana kang yema asin ube buko pie kang Nono Bakery na maging ang local celebrity ang nanamita naman. trescientos ochenta pesos sundo four hundred pesos sa naman ang presyo kaini. Perfect man ining kapartner kan hot coffee na pigbibida kan exhibitor na si J B Olaita. Apwera sa hot coffee, igwa man siyang available na cold coffee. one hundred ten pesos sundo one hundred twenty pesos man ang presyo kaini.
Actually, we're so grateful po and given the opportunity ng S M Legazpi and the organizer of El Celebrantes na ma-feature kami dito sa booth ng S M Legazpi na sobrang daming uh, tumatangkilik ng produkto namin, especially this season, na patok talaga yung coffee.
Igwa man na mababakal na manlain-lain na chocolate, mini cakes asin mga pampasalubong na pagkakan. Mabenta urog na sa mga chikiting, an makukulor na cotton candy asin snowman candy kan twenty-one anyos sa sikat Shaton kan Legazpi City.
Ano, visit us, our booth here at S M Bazaar, and it's right in front of Macao Imperial. Um, I'll be waiting po. <laughs>
Total na eighteen exhibitor ang kabali sa Holiday Bazaar. Nagpuon ini kang Nobyembre disiyete pa, kung sain gikan ang mga ini sa manlain-lain pang probinsya sa reyon.
Para i-congratulate lahat ng mga S M E S ng S M City Legazpi sa kanilang successful na bentahan, lalo na po nitong Pasko. At ngayong darating pang New Year, alam ko po, makakarami po ulit sila ng benta.
Makukuha ang Holiday Bazaar sa ground floor kang S M City Legazpi na madurar sundo sa Hunyo kwatro sa masunod na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.